Fishing na naman tayo mga buddy. Pang-ulam. Baka mapagbigyan. Subukan na naman natin dito sa ating spot. Maglaro muna tayo. Maglaro ng pangangawil. Yan, set up tayo mga buddy. Bali yung ginagamit natin ngayong set up, yung ating medium light Solfara 86 yung haba. Tapos yung gamit nating reel is 2500 Nasci. Shimano Nasci. Tama ba yung pag-pronounce ko mga buddy? Nasi, Nasci. At of course yung gagamitin natin is Sabiki. So yan, let's go. Pa-high tide na mga buddy. Yung peak ng high tide ay gabi na, 7 PM. Pero ayan, tingnan natin yung spot natin. Mataas na yung tubig dito. Pero okay lang yan. Sabiki naman yung gamit natin. Pwede tayong makapaghagis sa distansyado sa ating spot. Walang kaba na sumabit. So yan. First cast. Fish on mga buddy. Fish on. Yan. Kayari ka agad. Malakas ka buddy. Walang mahuhulog. Yun, fish on kaagad mga buddy. Hindi talaga tayo binibigo. Lord, thank you. Yan, good size. Tuhugin na natin kaagad. Kasi wala na tayong malalagyan ng mga lirang kung tawagin. <laughs> Pa-high tide na. Yun. Woo. Sulod kapin. Unang huli.
Hagis ulit. Baka may kasama pa. Nabinyagan na yung ano natin, medium light na sit up. Itong rod na to, first time na makahuli. Talakitok. Strike pa. Dito sa gilid kumagat. Sa may mga bato. Diyan. Oh, fish on na naman mga buddy. Fish on. Fish on. Okay, malakas yung drag natin. Sinadya natin mga buddy. Kasi yung kumakagat medyo maliit-liit. Yun. Pangalawa. Good size na naman mga buddy. Yun. Ang ganda ng tama. Yan, maliit-liit na hook yung ginamit natin para baon na baon. Whew, thank you Lord. Pangalawa. Yun, dalawa na. Nabibinyagan yung ating medium sit up, medium light.
Dito tayo maghagis sa may batuhan baka. Kasi dati dyan sila nag-strike sa may batuhan, bumaba sila dun. Nahabol nila yung mga hipon. Wala dun. Balik na naman natin yung hagis natin. Buddy, fish on. Yan, fish on. Malaki-laki. Oh, nagwawala. Eh. Nagwawala mga buddy. Malaki-laking bahaulo. Yan, ang laki mga buddy. Good size. Kakatatlo na. Thanks God. Malaki-laki to ngayon mga buddy, yung kumakagat. Yan oh. Sulod kapin. Yan, tatlo na. Di man sunod-sunod mga buddy yung kagat, pero mga ilan hagis lang yung interval. Siguro mga 10. Kagat ulit na naman sila. Unlike dati kasi kawan yun, nakatiming tayo ng kawan. Talagang sunod-sunod, hindi man sunod-sunod, meron talagang nag-i-strike.
Yan mga buddy, may kumagat na <laughs> isda sa ating rattler. Yan, napansin natin pati yung ano natin, yung sabiki natin, oh. Gas-gas yung line. Kaya pala natanggal kanina kasi yung nakagat niya, yung sabiki lang. Ano kayang isda yun? Malaki-laki siguro kasi yung rattler yung binanatan. Yan, pinalitan natin yung sabiki kasi gas-gas na yung line. Ito yung gamitin natin na lure, yung pink. Sana andyan pa at mapakagat pa natin. Hindi naman yung nasaktan kasi hindi na tamaan ng hook. Kaya pala malakas. <laughs> Mahigpit na yung drag natin pero sumirit pa rin. Pawikan, andyan. Taas lang natin yung rod natin kasi may pula po dyan sa unahan. Baka sumabit yung lure natin. Ano kaya yung nag-strike? Talakitok lang kasi yung target natin. Nagsabiki tayo. <laughs> Siguro wala siyang ibang makain. Kaya yung rattler yung binanatan niya. Pwede rin sigurong ano yon. Anong tawag nito? Needlefish. Balo. Makakaalis na siguro yon. Balo or barakuda. Yan mga buddy, nakakarami na tayong hagis. Wala nang kumakagat ulit. Hindi na rin babalik yung mamaw na yun na nag-strike sa sabiki natin, sa rattler mismo. Wala nang nagpaparamdam.
Mga 5 hagis na lang, buddy. Uwi muna tayo. Yun. <laughs> Sabit. Last 5 cuts. Cast. Hindi na kita nakakaluwas. Last 5 cast, mga buddy. Sa unang hagis. Mamaw. Sayang yun. Kung lure yung gamit natin, siguradong tinamaan na yun ng hook. Malakas-lakas kasi medyo mabigat yung drag natin nun. Mahigpit. Sumirit pa rin yung drag natin. Siguradong hindi na yun siguro babalik. Wow! Pangatlo, mga buddy. Oops. Pangapat. Ayan mga buddy, last cast.
Ayan, wala. So ayan mga buddy. Again, hanggang dito na lang muna tayo. Sa mga susunod na pagkikita. Paalam! Ayan mga buddy, yung unang huli ng ating sulpara na rod. Ayan, tatlong mga talakitok, good size. Ayan, nabinyagan na yung rod natin. Thanks God. Tight lines, ayan, pauwi na tayo. Hindi na ulit kumagat yung mga talakitok. So ayan, again, hanggang dito na lang. Paalam!